Human naman kag kaon, so mo kuan ka, mutubag ka sa ako ang. Hello guys! Welcome to my page. Welcome to my channel. This is Being Yolly. Vlog tayo kay guys karong adlaw kay naatay the most exciting happening diri sa ato ang pamilya. Nakapasar siya og driving test today. Oo, driving test today. Mao niya mong kinabuhi diri guys sa kuan sa Amerika kapoy gabi nagtrabaho ko ning uli ko alas 10 sa buntag. Ang night shift diri mag-umpisa diri magsugod og 11 o'clock to 7. Pero ako kay sa katungkulan sa trabaho, staffing coordinator pud ko. So pagkahuman ako og nag-night shift ko nga CNA kay CNA pud ko, so CNA man jud ko 25 years. Gigawa sa gihimo sa nako akong schedule dining uli na ko mga alas 10. Unya ugma na pug ko mobalik ugma sa buntag. Kuan na diri mga alas 8 na sa gabi eh. Unya ganiha lagi na lipay ta i-vlog nato atong pahibawon ang tanang tawo nga ang akong anak nag-18 na. Unya thank you to my dear, dear husband nga even nga nagkasak na ay he's not feeling good, so gidala niya sa DMV ang akong anak aron makaadto yun sa iyang appointment nga mag hands-on driving siya. So kadto pang ikaduha na to siya nga test niya kay sa ang una niyang test na kuan siya na wala siya kapasar kay dahil sa pedestrian taco truck ba, taco truck nga wala niya gihuwat ang taco truck aron makatabok sa kalsada. Mao to nga na fail siya sa iyang hands-on driving. So naa di ay na points kung mag-take ka og DMV, 15 points. Kung ma-fail ka og 15 points, dili jud ka kapasa. Dili wala siya nakapasa, dako dako siya og points nga na lose nga importante baya nga mag pay attention ta sa pedestrian kay mao baya na diri sa Amerika nga sa dalan pedestrian go first. Dili pareha sa Pilipinas nga bantay-bantayin ang imuhang angkol, bantay-bantayin ang imuhang tikod kay maligsan jud na diri. Bisan pa og magpakiay-kiay ng mga tao magtabok sa kalsada, maghuwat gid intaw ng Sakyanan nga aron ka makahuman og tabok sa kalsada. Ana na diri, ambot ngano na. Pero ako magdagandagan jud ko, bahala na og moingon na sila nga pedestrian go first, di ba? So karong adlaw, nagpasalamat ko sa ako ang bana nga gihatagan niya og drive to, gidala niya sa DMV. Nakapasar siya. Unya ato ang interviewon siya og unsa iyang gibati nga naa na siya driver's license. Tan-aw nato kung ma-interview ba nato kay manggiulawon ni siya. Manggiulawon ni siya akong anak. Dili na siya kuan kayo. Pero basin di ay, di ba? Sulayan. Mao ni among kinabuhi diri sa hapon. Of course na ami diri. Nya akong bana opisina didto. Naa na siya didto. Opisina niya. Aha.
Sick.
Oh, sick kuno siya. Dili siya magpakuan, magpabiyo kay na feeling well lagi siya. Mao ra ni amo ang kuan diri sa mga style diri sa style buhay, style namo, lifestyle namo diri sa Amerika. Lifestyle sa Amerika inani ni. Nya kong anak diri sa ngitngit ning kaon. Interviewon niya nato ni siya. Nya dapit nara siya. Hello, my son. Oh. Nagkaon siya og spaghetti unya na. Ato nang interviewon unya. I-share una nato ang ato ang story sa ato ang bana. Kaning panahonan ni nag-date pa mi ni ani. Kani nag-date mi ni ani. Kadyot lang mi nag-date. Mga kuan ra, mga 4 ka semana. Ani date date mi ani. Aning mga picture ni nag-date date mi ni ani. Ani. Upaw na upaw. Kahuman og 4 weeks ana gikasal na kuno mi di ana. Sa backyard na namo gikasal, guys, kay mahal kaayo sa Amerika na magpakasal. So backyard wedding, ako ra jud nagkuan ni ana, nag-organize kauban sa akong mga barkada. Nya nag honeymoon ta didto sa Hawaii, didto ta ana sa Hawaii nag honeymoon si Yoli at saka si Rico, nag honeymoon na sila. Mga guwang na mi, guys, na meet nagkatiguwang na. Mga tiguwang na, pero okay ra man di ay gihapon nga maminyo ang tao bisag tiguwang na. Kalimukat ang balay, guys, nagkalamukat. Ah, pero balay man si okay ra nagkalamukat.
Ato nga interview ni ato ang ni
So Kyle, how does it feel to be a new driver? A legally licensed driver?
Yeah, legally.
It's a good thing you didn't listen to your mom and drive illegally.
Oh, babe, he give me thumbs up. Nagkaon siya og spaghetti. Unya, mao ni iyang test kini. Nakapasar siya. So, I'm gonna interview my son for a little bit. Okay? Oh, nagkaon siya. Human naman kagkaon, so mo kuan ka, mutubag ka sa ako ang you gonna answer my question. How do you feel that you are now one of the driver? Yay! How do you feel that you have a driver's license now?
Good.
Like, good. I'm so excited. Mom, I can go drive to In and Out now like that.
Yeah.
So you feel nervous? I'm the one who feel nervous for you. Huh?
Felt nervous before the test.
You're nervous for the test? The actual test, hands-on?
Yeah.
He was happy, he was smiling.
Well, they said you can have more. More spaghetti. So, well, at least you pass. What did you say, the man? Can you please, please let me pass because my stepfather is sick?
No.
You didn't talk to him? Did you say at least hello, good morning?
Yes, I talked to him.
Ah, okay. So what was his name?
I don't know.
You don't know his name?
No.
He's Filipino.
He said, "Hi, sir." So he was Filipino? No. Do you speak Bisaya? Do you speak Bisaya? Yes or no?
No.
Yes, you do. I teach you when you were little. Giulawan na siya, oy. Bye! You have a good day! <laughs> Ang giulawan kay na siya. Ah, na siya. Oh. Thank you for the short interview about your driver's license. What you gonna tell them?
Don't run over the pedestrian.
<laughs> Don't run over the pedestrian, and that way you guys can pass the test.
Subscribe.
Like and subscribe to Mom Channel. Yay! <laughs> Now what a good ning amo ang Mga hugason ba? Onya, naatay chicken feet. Ang Pilipino dili gyud mawala ang chicken feet. Salamat, Prinsesa, sa chicken feet. Kinsa ining palit ni ani, guys, kana ako chicken feet? Si kuan, si Prince. Katrabaho na ako, gitagaan ko niya og chicken feet. Mopalit mi og chicken feet didto sa Winco. Sa Winco kuno niya gipalit niya, lutuon na to niya. Lutuon na to na pohon niya napatay ko ano ugma. Luto-lutuon nako kay Friday naman ugma. So pwede na ko na siyang maluto. Mahal na kaayo karon, guys, ang mga kana bitong kanang magawas-gawas gali ka og restaurant, mahal kaayo na. So as possible gyud magluto ta kay naa man tay lungagan di ana. So alright. That's all about for today, guys. Okay, my husband, opisina of my husband. We gonna leave my husband alone because he is sick, he say.
I'm still working.
Yeah, I'm still working. Maora to, guys, atong gi-interview ang atong anak. Salamat sa atong pag-view sa ato ang short video today.
Very proud mama.
And don't forget to subscribe to our channel, guys, Being Yolly Vlog. Until next time.
And a short interview kayo.
Bye-bye, Guys. Thank you so much.